Habang naglalakad ang lalaking ito ay bigla na lamang siyang inatake ng isang baka. Ang bajaj namang ito ay wasak ang salamin matapos banggain ng isang baka. At kadalasang nagiging dahilan ng traffic sa mga daan ay walang iba kundi baka. Ganito ang madalas na eksena sa mga daan ng India. Ang mga baka doon ay tila hari ng kalsada. Nasa five milyong baka ang palaboy-laboy lamang. Nagkalat sila kahit saan at maraming tao na ang namatay dahil sa mga aksidenteng dulot nila. Pero alam mo ba, ayon sa B B C, sa India, ang mga baka ay sinasamba. Mahigpit na ipinagbabawal doon ang pagkatay ng baka. Ang mahuli ay posibleng makulong ng habang buhay. At ang mas matindi pa dito, may mga grupo ng vigilante na pumapaslang sa mga taong lumalabag sa batas na ito. Bakit kaya ganun na lang ang pagpapahalaga nila sa mga baka? Ang India ay isa sa pinakamataong bansa sa buong mundo. Meron silang populasyon na one point four billion. eighty percent ng populasyon ng India ay mga Hindu. At para sa mga Hindu, ang baka ay sagrado. Itinuturing na tabu o ipinagbabawal sa kanila ang pagkain ng karne nito. Pinaniniwalaang representasyon ito ng Mother Goddess Gaumata dahil baka ang pinagmumula ng gatas na source ng nourishment. Ang gatas ay itinuturing na divine prasadam o holy offering. Ayon pa sa Washington Post, itinuturing ng mga Hindu ang baka bilang sagradong simbolo ng buhay na dapat protektahan at iginagalang. Pero ang tanong, kung itinuturing itong sagrado, paano nangyaring five milyong baka ang nagpapalaboy-laboy sa lansangan? Lalo pa at malaki ang pinsala at peligrong dala nila. Ang mga magsasaka sa India ay nagiging security guard pagsapit ng gabi. Nagpapatrol sila sa kanilang mga lupa dahil umaatake ang kanilang mga kalaban. At ito ay hindi mga magnanakaw, kundi mga baka. Kinakain kasi nila ang mga pananim. Ayon sa head ng isang farmer association na si Anjani Dixit, ang isang herd ng baka ay kayang umubos ng pananim sa loob lamang ng isang oras. Sanhi rin ng ilang mga aksidente sa sasakyan ang mga nagkalat na baka. Sa Haryana, sa pagitan ng two thousand eighteen at two thousand twenty-two, nakapagtala ng mahigit nine hundred deaths. Nagdadala rin sila ng mga sakit tulad ng lumpy skin disease na humawa sa two million na baka noong two thousand twenty-two. Bukod pa sa ibang may sakit na, dagdag peligro rin ang pagkain nila ng basura. Lalo pa at may tinatawag na illegal dairies na nagbebenta ng mga contaminated na gatas mula sa mga palaboy na baka.
Karamihan sa mga palaboy na baka sa India ay mga lalaki at mga matatandang bakang babae. Dahil nga hindi nila kinakain ang karne ng baka at kinukonsumo lamang ang gatas na babaeng baka lamang ang nakakapagbigay, ang mga lalaking baka ay karaniwang inaabandona na lamang sa kalsada. Kung dati kasi na may silbi ang mga lalaking baka sa pagsasaka, pati ang dumi nito na ginawang pataba, ngayon ay napalitan na ito ng modernong traktura at fertilizers. Ang mga matatandang bakang babae naman na hindi na nanganganak at nakakapagbigay ng gatas ay itinuturing din na pasanin, kaya inaabandona rin sila. Nakadagdag pa rito ang ipinatupad ni Prime Minister Narendra Modi na pagbabawal sa pagkatay ng baka. Kaya kung dati ay naibebenta ang lalaking baka sa mga Muslim traders na nagsasmuggle sa ibang bansa ng karne at leather nito, ngayon ay inaabandona na lang ang mga baka. Kung mahuhuli kasi silang pumapatay ng baka, kung hindi habang buhay na pagkakakulong, posibleng kamatayan sa kamay ng mga vigilante ang kahihinatnan nila. Sa State of Gujarat, kung saan pinakamahigpit ang batas laban sa pagpatay ng baka, bukod sa life imprisonment, ang mahuhuling nagta-transport ng karne ay makukulong ng sampung taon. Bukod dito, laganap din sa India ang lynching o ang pampublikong pagpatay sa isang individual na hindi dumadaan sa due process dahil ang karaniwang nagsasagawa nito ay mga lawless mob. Dahil sa mga factors na ito, lumobo nga sa five million ang mga bakang palaboy. Ayon kay Navneet Dhand na isang associate professor, hindi rin naman daw nais ng mga magsasaka na abandonahin ang kanilang mga baka dahil itinuturing na nila itong pamilya. Ito ay dahil daw walang malinaw na guidelines ang bansa sa kung ano ang gagawin sa mga itinuturing na unwanted cows. Kaya naman gumagawa ng solusyon ang gobyerno ng India para mapigilan ang pagdami pa ng mga palaboy na baka. Isa sa solusyon na nais ipatupad ng India's National Dairy Development Board ay ang tinatawag na sex sorting semen. Ito ang paraan para mas malaki ang chance na ninety-five percent na babae ang maging anak na baka. Pinapalaganap rin ang pagkakaroon ng mga gaushala. Ito ang mga cow shelters na pinapatakbo ng gobyerno o religious institutions at siyang kumukupkop at nangangalaga sa mga palaboy na baka. Pinopromote din ang gaushala economy na nagsusulong sa paggamit ng ihi at dumi ng baka sa Ayurveda or traditional na Indian medicine. Mahalagang irespeto ng bawat isa ang paniniwala ng iba base sa relihiyon.
Pero mahalaga ring isaalang-alang ang kapakanan ng mga taong maaaring malagay sa panganib ang kalusugan o ang buhay dahil sa peligrong dala ng mga bakang palaboy. At lalong mahalaga ang aktibong paghanap ng gobyerno ng solusyon para ang mga sagradong baka ay mabigyan ng tamang respeto at proteksyon na dapat rin nating ibinibigay sa mga alagang hayop anuman ang ating relihiyon. Nagustuhan niyo po ba ang content natin ngayon? Kung oo, ay mag-comment po kayo ng yes. This is your Ate O from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!